Hello po! Ha? Okay, Atty. Tam, nandito na, nagbabalik. Ha? Oh. Judicial affidavit, part 2 tayo. Okay? Hindi ko na di-discuss kung ano yung pinag-usapan natin doon sa part 1. Ha? Part 1 ng judicial affidavit. Basta panoorin nyo yan. Ha? Ito karugtong, itong part 2 na to, karugtong yan. Mabilisan tayo. Ano ulit ang judicial affidavit? Oh, papel yan. Affidavit. Judicial dahil sa korte mo pinapasa. Sa korte ginagamit niya kaya judicial. Q&A. Na Q&A form na siya. Bakit ka na dito? Bakit ka tumitestigo? Ako po si Juan dahil ako po ay niloko ni ganyan. Ako po ay sinaktan, sinuntok po ako ni Pedro. Bakit ka sinuntok? Nagselos po siya dahil naagaw ko sa kanya si Maria. <laughs> Tapos, yung mga ebidensya nyo, naka-attach doon. Okay, Q&A yan, di ba? O yung ebidensya ninyo, naka-attach siya sa likod. O kung sinuntok ka, andyan yung picture mo, nung basag-basag ang mukha mo, di ba? Yung medico legal mo, o kung talagang na-injured ka, o di ba? O kung sinasabi mo, niloko ako ni ganyan, nistapa ako, o ilagay mo dyan yung mga ebidensya nyo, yung mga kontrata ninyo. O kung BP22, cheque, attach nyo, demand letter, o ina-attach doon ng ebidensya. Attorney, yung picture ba ni Maria, i-ano ko rin doon, i-attach ko rin doon para patunayan na talagang maganda si Maria. <laughs> Ilagay mo, wala problema. Si judge naman na mag-appreciate niya kung ano eh, kung maganda o hindi. <laughs> Kung may bearing yung ebidensya na ina-attach mo, kung may purpose yan, di ba, si judge siya mag-appreciate. Basta kung anong mga ebidensya mo, ilagay mo sa judicial affidavit. Sa practice, okay, sa litigation, yung talagang actual na nangyayari, dapat 5 araw, 5 days bago yung hearing ngayon. Kunyari, ngayon ang hearing, ngayon ko ipipresenta si Juan. Wednesday ngayon, no? Wednesday, Tuesday, Monday, Sunday, Saturday. Kailangan nung Biyernes pa lang na nakaraan, hawak, may kopya na yung abogado na kalaban mo. Ayan ha, inasa nyo. 5 days bago yung hearing, bago yung actual na presentation ng testigo, pepresenta ko na ngayon si Juan, okay? Kailangan 5 araw, nandun na sa kalaban. Kay Attorney Cutie. <laughs> Ayan. <laughs> Cute na cute, di ba? Oh. Nasa kanya na. Bakit? Para makapag-prepare na kaagad siya bago yung hearing, nabasa niya na. Kasi paano kung mahaba, di ba? Attorney, paano kung maikli? Basta. <laughs> Kahit maikli o mahaba yan, basta 5 days bago yung hearing, nandun na, dapat nabigyan mo na yung kalaban. No, sa practice in litigation, ha, yung practice talaga yung nangyayari. Attorney, ano ang laman ng judicial affidavit? Okay? Ito, mga basic lang, ha? Umpisahan natin sa dapat, kasi affidavit yan eh. Affidavit eh. Nino, ni Juan, yung witness. So, anong nakalagay doon? Yung ano niya, ako, si Juan de la Cruz, nakatira sa ganyan, oh, married, o kaya single, lalagay mo yun doon. Attorney, ilalagay ba namin kung single pero hindi muna ako naghahanap kasi ng boyfriend ngayon eh. Hindi wala nang pakialam si judge dyan.
<laughs> Filipino, ganon, looking for foreigner, hindi na kailangan. <laughs> Huwag mo nang ilagay doon kung looking for a fam. Huwag mo nang ilagay yun, hindi na importante. <laughs> Okay. Tapos, yung offer of testimony. O, yung diniscuss ko doon sa part 1. O, di ba? O, kung halimbawa, ikaw si complainant. O kaya, ikaw si witness ni complainant. O, purpose ng testimonya mo, na ako po yung niloko ni ganyan, ako po yung sinaktan ni ganyan, pinagbuhatan ako ni ganyan. O, kung witness ka lang, nakita ko po kung paano po niya pagbuhatan si ganyan. O, witness ka, nasa panluloko, narinig ko po, meron siyang authority na ganyan. Na ganon-ganon. Kung ikaw naman yung accused, o kung ikaw naman yung witness ng accused, hindi po pinagbuhatan ni Pedro si ganyan. Ako po yung akusado rito at wala po akong ginagawa masama sa kanya. Hindi ko po siya pinagbuhatan ng kamay. O, hindi ko po siya niloko dahil talaga pong meron akong authority na ganyan. O, meron na po ako mga payment sa kanya kaya hindi po totoo na may utang ako sa kanya. O, nakalagay yun doon, nakasulat na doon sa judicial affidavit yung offer of testimony. Instead na magkukukuda pa yung abogado sa korte, sasabihin pa niya in open court, nandun na sa judicial affidavit. Yung offer of testimony, nasa taas yun. Bago yung question and answer sa baba. Pero ito, trivia. Araw-araw, nasa korte ako, umaga, hapon. Iba-ibang judge, iba-ibang style ng korte. Maraming mga courts, maraming judges na pag yung offer of testimony ay nasa judicial affidavit na, sinasabi ko na lang, Your Honor, we will just adopt the offer of testimony as stated in the judicial affidavit. Your Honor, i-adapt na lang po namin to, yung nandito sa judicial affidavit. Di ba? Nagkakabasa, alam na namin yan ng mga abogado na ito na, adapt ko na para hindi ko na po babasahin. Yun ang purpose. So, kaya sinasabi nila, adapt na po namin para hindi ko na babasahin. Okay? Most of the judges, mga korte, okay. Okay, you will adapt? O, sige. Yung kalaban, counsel, comment, ganun na si judge. Okay? Tapos sasabihin ng kalaban, Your Honor, subject to cross. Ganun. Ibig sabihin, i-cross ko po pagkatapos ng testimonya. Okay? Pero, meron pa rin akong mga napupuntahan mga korte na experience ko pa rin. Until now, ha? Hanggang ngayon, meron pa din. Na kahit na nasa judicial affidavit na, Your Honor, we will adopt the offer of testimony as stated in the judicial affidavit. Ano? You still state it for the record kasi may mga recorder sa harapan eh. So minsan kahit na nasa judicial affidavit na, gusto ng judge, basahin pa rin namin, sabihin pa rin namin, kahit na nandun na sa judicial affidavit. Okay? Yan. I-share ko lang sa inyo yung experience ko para nalalaman ninyo. Ngayon, baka magtanong yung mga bagong abogado, Attorney, anong mas maganda? Mas maganda, sabihin mo muna, Your Honor, we adopt. Yung mga bagong abogado dyan, Your Honor, we adopt the offer testimony as stated in the judicial affidavit. Ganun, sabihin mo kay judge na ganun. Sasabihin naman niya sa'yo eh, kung basahin mo o okay na. Ah, di ba? Sabihin mo na kasi kung hindi mo, kung babasahin mo, di ba? Tatagal lang, tatagal kayo. Makakain siya ng oras. Kaya unahan mo na si judge, sabihin mo na, "Your Honor, i-adopt ko na." Pag sinabi niya na, okay, o di good. Tuloy lang. Pag sinabi niya, "No, you read it. You state it for the record." Oh, hindi, basahin mo na lang. Ah, ayan ha. Oh, nagbibigay na ako ng tip para sa ano, yung sa actual practice. Okay, doon na tayo sa laman. Ha, yung pinaka body ng judicial affidavit, yung Q&A. Okay? Again, itong Q&A na to, kung walang judicial affidavit, eh di magko-Q&A kayo, magda-direct testimony kayo in actual sa korte, in open court. Ah, di ba? So, ang purpose ng judicial affidavit para hindi na, wala na yung tanungan na ganyan na umaabot ng ilang minuto, ilang oras, andito na sa judicial affidavit. So, Q&A, sisimulan mo yan ha. Eto ha, importante. Ang pinakapanimula lagi, ako, nung nakasanayan ko sa firm namin dati, umpisang-umpisa pa lang, tatanungin mo, ang tanong kagad doon is, pinapatotohanan mo ba? Do you confirm and affirm yung katotohanan ng mga sinasabi mo rito? Oh, tapos, meron ng A, answer. Opo. Tapos sunod, alam mo ba na pag meron kang kasinungalingan dito, maaari kang mademanda ng perjury or ng pagsisinungaling. Maaari kang magkaroon ng criminal liability. Oh, tapos may sagot ulit. Opo. Yung dalawang yon. Ha? <laughs> Crucial yan, ha? Crucial yan. Nasa judicial affidavit rule mismo yun, nandun yun. Na kailangan tanungin mo yung witness mo. Yung ibang mga nakikita kong mga abogado, nasa dulo nung judicial affidavit nila, nasa dulo yun. So kahit saan naman, basta kailangan lumabas yun doon yung tanong na yun. Ang sa akin, lagi yung ginagawa, so umpisa pa lang nandun na para kita kagad ni judge. Yung dalawang yun, tandem yun. O yan, importante. Dinidiin ko, inulit ko pa. At itatanong ulit yan, kahit na nandun na sa judicial affidavit, itatanong mo ulit yan in actual, in open court. Basta ang panimula ako, ang style ko, simula pa lang, nandun na kagad yung dalawang tanong na yon. Okay, o, tapos, eh, susundan mo na, bahala na, bahala style na ng mga abogado yan. Anong ano mo rito? Anong papel mo rito? Ba't ka nandito? Ano ka ba? Nagpapa-cute ka lang ba dito? <laughs> Ako po yung complainant. Sino ang dinidemanda mo? Ilagay mo doon. Nasaan ka nitong oras na to? December, ano po, 24, nagiinuman po kami. Anong nangyari? Bigla po akong sinuntok ni Pedro. Oh. Anong dahilan? Dahil po nagalit siya, tumabi po sa akin bigla si Maria, niyakap ako. <laughs> Basta kung ano yung pangyayari, kung ano yung kwento mo, question and answer. Yung allegation mo nandun. Kung ikaw yung complainant. Kung testigo ka lang, anong papel mo rito? Bakit ka nandito? Ako po yung tumitestigo rito na para po patotohanan ang sinasabi ni Pedro nang sinaktan siya ni... Ako po yung testigo, nakita ko po na wala pong pananakit na nangyari, nadulas po siya, nadapa siya. Basta yung testimonya ng witness, Ganun lang din, question and answer din. Kung ikaw naman yung akusado, nasaan ka ba nung mga oras na to? Nandun po ako sa Dubai niyan, nandun po ako sa US niyan, nagbabakasyon po ako, nagje-jet ski ako sa Alaska. Imposible pong ako po yung nagnakaw dyan, imposible po ako yung nang-rape dyan. <laughs> Mga ganon. Yung depensa mo, nandun. Okay? In a question and answer form. Kasi, di ba, kung wala naman yung judicial affidavit in open court, tinatanong ka rin, tapos nagpapaliwanag ka rin eh. O, sa judicial affidavit, kung ano yung tinanong sa'yo, yung sagot mo, nandun na rin. Nakalagay na rin. Attorney, bakit sabi mo kanina yung mga ebidensya namin, yung mga attachment namin, di ba, ilalagay na namin? Oo. Pero kailangan, ipinapasok nyo yan doon sa question and answer. Paano yun, attorney? Paano yung sinasabing ipasok namin doon sa ano? Sa question and answer? Ganito. Anong oras na to? Nasaan ka? Nandito po ako, nagiinom kami sa bahay ni Pedro. Ito, binibigyan ko lang kayo ng practical example, ha. Anong araw yan? Anong petsa yan? December 24 po, inuman po, bisperas ng Pasko. Ganyan. Anong nangyari? Bigla po akong sinuntok ni Pedro. Okay. Saan ka tinamaan? Tinamaan po ako sa mukha. Ano nangyari sa'yo? Na-injured po ako. Na-injured po ako. Anong patunay mo na na-injured ka? Okay na, kinokonek ko. Meron po ako ditong picture ko po. Pagkatapos niya po akong suntukin. O, kaya nakalagay doon, sasabihin ng abogado na, Your Honor, we move to mark as our exhibit A, the picture of the complainant. Nakaganyan doon. Tapos, yung exhibit A mo, kung yung picture mo, naka-attach sa likod ng judicial affidavit. O, ayan, para makikita niyo, ito exhibit 1, ito yung picture niya. Nung duguan siya, may ano siya, may pasatsa sa mukha, black eye, okay? Ano pa? Ano pa ang proof mo? Ano pa ang pruweba mo na sinaktan ka ni ganyan, ni Pedro? Bukod doon sa picture mo. Meron din po ako ditong medical legal po kasi dinala po ako sa ospital noon, na-knockout po ako doon eh. <laughs> We move to mark as Exhibit B, the medical legal. O, kaya, no, yung medical legal, kopya lang muna. O, kaya original, pero mas maganda. Photocopy lang. Ilalagay mo yun dun sa likod. Exhibit B. O, ayan, example lang ko lang kayo. Ngayon, kung ikaw naman yung akusado, po si Pedro, nandito po si Juan sa bahay namin. Lasing na lasing po siya. Ano nangyari nung lasing na siya? Tumayo po siya, magsi-CR siya. Nadapa po siya, tumama po yung mukha niya sa semento. Ano ang pruweba mo na nangyari yun, na nadapa siya? Ito po, meron po ako CCTV. Naka-attach po sa likod as Exhibit 1. Ayan ha. O. Kaya, ina-explain ko, kailangan yung mga annexes ninyo, yung mga ebidensya ninyo, ipapasok ninyo. I-connect ninyo dun sa mga Q&A. O, anong proof mo? Ito po ang proof ko. Exhibit A. O. Kung ikaw naman yung akusado, anong proof mo dyan na ganyan, na hindi mo siya sinaktan? Ito po, oh, meron po akong Exhibit 1, yung CCTV. Oh, ayan ha, basic na basic. Ha? Anong mangyayari pagkatapos ng nung Q&A? O, di ba? Siyempre sasabihin, may sasabihin ka pa ba? Wala na po ako sasabihin, okay? Yung witness, kunwari si Pedro, siya yung judicial affidavit ni Pedro, may pirma siya sa baba.
Okay, may pirma siya. Tapos panonotaryo yun. Tandaan niyo ha, may pirma siya doon, panonotaryo yun. At yung abogado, ha, no, nag-interview sa kanya kasi sa rules, no, nakalagay yun doon, nakalagay na rin yun doon, na sinasabi ng abogado, ako si Attorney Tam Gonzales, ako ang nag-interview dito sa witness na to, na hindi ko siya tinuruan, nirecord ko yung question and answer namin, ganyan-ganyan. May pirma din ako doon. Notaryado rin yun. So, ibig sabihin, tandaan niyo ha, sa judicial affidavit, okay, dalawang notaryo yun. Notaryo para dun sa yung witness, kung sino yung, kung kaninong affidavit yun, at saka notaryo nung abogado. Kung sino yung nag-conduct ng ano sa kanya, ng Q&A sa kanya. Ayan ha, oh, malinaw tayo dyan ha. At huwag niyo kakalimutan yung sinasabi kong tandem, yung kanina, yung question and answer na yun ha. Pinapatotohanan mo ba lahat dito? At saka alam mo na ba na pwede kang mademanda rito, makasuhan ng perjury, ganyan-ganyan. No? Kailangan yun ha, nandun yun ha. Mahalaga yun. Okay, so hanggang dyan muna tayo. Abutin pala tayo ng part 3. <laughs> Importante kasi ito. Judicial affidavit, araw-araw to, ginagawa to sa korte, talagang lumalabas to. So, salamat po sa pakikinig. God bless! Ciao!